Hi mga B! Get ready with me dahil pupunta ako ng Tondo at papakita ko sa inyo kung gaano kaasikaso sa akin si Love Love. At umpisahan nga natin sa pag-aahit niya ng mga bigote ko at pag-spray niya sa akin ng Easy Okay Hydrating Mist. Grabe, ang ganda niyan mga biko. Talagang mamomoisturize yung skin mo. Tapos lalagyan niya na rin ako ng primer bago ako mag-makeup para wala naman talagang lindol na magaganap sa mga foundation at concealer nyo, di ba? Alam nyo, ganyan talaga yan si Love Love at sobrang thankful ko sa kanya dahil may ganyan akong klaseng jowa. Sobra. Love you, love, love! At maglagay na nga tayo ng concealer para matakpan natin yung mga blemishes natin at saka yung mga dark spots natin. At bongga yung foundation na yan. Diyan ako naiyak dahil O M G, one of my holy grail talaga ngayon. Ang pasabog niyan. Alam nyo mga biko, pwedeng pwede nyo nang i-check out yan sa yellow basket ko anytime dahil available na yan at ang daming freebies niyan sa TikTok. At syempre, yan yung pangmalakasan nilang loose powder na talagang magpapakapit sa foundation nyo mga B. Parang yung relasyon namin, kapit na kapit. Yung violet naman na yan, yan yung mga nilalagay ng mga nag-makeup transition ng mga Chinese para pumantay yung kulay ng makeup nila sa leeg nila. Oh, di ba? Iwas pugot ulo. At dahil nga love ko kayo, ilalagay ko talaga yan sa yellow basket ko lahat. Lahat ng makikita nyong product na ginamit ko dyan, ilalagay ko yan sa yellow basket ko. At tingnan nyo naman tong isa, hindi na talaga makapagpigil. Oh, di ba? Sobrang lambing talaga niya. At syempre, bago ang lahat, para mas kumapit, katulad ng relasyon <laughs> namin ng jowa ko, maglagay tayo ng setting spray para naman talagang walang haggard na magaganap. Oh, di ba? Tingnan nyo, siya nagsasara ng damit ko. Tapos, siya din yung gumagawa ng lahat bago ako umalis. Katulad niya, tingnan niyo, minemedyasan ako ni Love Love. Ganyan siya kaasikaso, tas ganyan siya ka-sweet sa akin. Sobrang thankful talaga ako dahil andyan siya palagi. <laughs> Part ako.
Thank you. Welcome.